Tahimik ang buong biyahe ko mula Maynila pauwi sa lumang baryo ng Capiz. Isang lugar na ilang dekada nang tinatawag na baryo ng mga aswang. Tawagin niyo na lang akong si Fredo. Dalawamput pitong taon na ako at limang taon nang hindi nakakauwi mula nang dalhin ako ng aking ina sa Maynila para lumayo sa baryo dahil sa mga sumpa na di umano'y nakadikit sa aming pamilya. Habang bumiyabiyahe ang jeep sa malubak na daan, ramdam ko ang lamig sa bawat pag-uga. Matingkad ang buwan, ngunit tila masyadong maliwanag. Parang pinagmamasdan kami ng kalangitan. Malawak ang kagubatan sa gilid ng daan. Makakapal ang aninong nakadikit sa mga puno at tila may mga matang nagmamasid mula sa pagitan ng mga dahon. Pagdating sa tapat ng lumang arko ng baryo, bumagal ang jeep. Walang ibang pasahero, kaya ramdam ko ang bigat ng katahimikan. Sigurado ka bang uuwi ka pa dito? Tanong ng driver na tila ayaw magtagal. Oo, nandito pa ang tiya ko, sagot ko. Matagal nang kakaiba ang nangyayari dito. Hindi lang ko nangangailangan maghatid ng gulay sa kabilang baryo. Hindi ako dadaan dito kahit kailan. Tumango ang driver at mabilis na umalis pagkababa ko. Naglakad ako papasok ng baryo. Halos walang ilaw at ang hangin ay may kakaibang amoy. Malamig at parang dugo na natuyo. Ang lumang bahay namin nakatayo pa rin. Ang mga kahoy na sahig, ang pumupulupot na baging sa poste, at ang bintanang lagi kong iniiwasang silipin noong bata pa ako. Sa harap ng pinto, bumungad si Tia Gloria. Manipis na buhok, maputlang balat at malalim ang mga mata. Halos hindi nagbago mula noong huli kong makita. Pero ngayon, ay mas parang tuyot siya. Fredo, apo. Ngumiti siya ngunit bakas ang pagod. Bakit ka bumalik? Humugot ako ng buntong hininga. Tiya, gusto ko na rin malaman ang totoo. Nanginginig ang kamay niya. Hindi mo kailangan malaman. Pero kailangan ko. Bakit laging binabantayan ang pamilya namin? Bakit maraming umiiwas sa apelyido namin? At bakit?
Naputol ako nang may tumawid na itim na anino sa bukirin, sa likod ng bahay. Mabilis, parang lumilipad at gumagapang. Napatigil si Tia Gloria. Fredo, pumasok ka na. Mamaya na tayo mag-usap. Habang papasok kami sa loob, nagsimula ang mahinang alingawngaw mula sa kagubatan. Isang tunog na hindi ko naririnig sa Maynila. Isang tunog na parang halong huni ng ibon at daing ng nasasaktan. Isang tunog na hindi pang tao. Kinabukasan, naglakad-lakad ako sa paligid ng baryo upang bisitahin ang engrandeng puno ng balete na dati kong pinaglalaruan. Ngunit paglapit ko pa lang, napansin ko ang mga residente. May distansya ang lahat, tila ayaw nilang tignan ako ng diretso. Pagpasok ko sa tindahan, bumili ako ng tubig. Ay, apo ng mga Martinez, bulong ng tindera sabay iwas tingin. Balita namin, bumalik ka. Bakit parang natatakot kayo sa apelyido namin? Diretsong tanong ko. Nagkatinginan ang mga tao sa tindahan. May lumapit sa aking matandang lalaki na nakabaston. Iho, limang dekada na, pero ang takot hindi nawawala. Takot saan? Maya-maya sumagot ang matanda. Sa aswang na nanggaling sa pamilya niyo. Nanlamig ako. Yan ang dahilan kung bakit hindi kayo tinatabihan ng mga tao. Bakit hindi kayo tinitignan? Sumpa yan na iniwan ng ninuno niyong si Catalina Martinez. Hindi ako kumilos at kumurap. Pero matagal na yun, di ba? Limang dekada na at patay na siya. Iho, halos pabulong ang sagot ng matanda. Ang patay, nananatiling patay lamang kung hindi sila gutom. Nang sandaling iyon, tumunog ang kampana ng baryo. Tatlong beses, isang senyales na may panganib. May nawawala na naman, sigaw ng isa. Nag-unahan ang mga tao sa pagtakbo. Pati ako sumama. Sa may gulod, nakita namin ang dalawang lalaki na nagbubuhat ng isang katawan. Babae, kalahating hubad at ang likod ay tila sinipsip. Wala nang dugo, wala nang laman. Parang iniwan na lang ng buhay. Nagtilian ang mga tao. Siya si Miling. Kagabi lang kasama pa namin. Bakit ang balat niya parang, parang hinigop? Nagbabalik na naman ang nilalang.
At doon muling nagtama ang mga mata ko at ng matanda. Kung sino man ang bumalik, sabi nito. Gutom na gutom siya. Kinagabihan, humarap ako kay Tia Gloria. Buo na ang loob kong alamin ang totoo. Tia, sino si Catalina? Ano talagang ginawa niya? Humugot ng malalim ng buntong hininga si Tia Gloria. Naupo sa harap ng lamparang nanginginig ang ilaw. Si Catalina, lola ng tatay mo. Isa siyang albularyo. Magaling, mabait. Pero isang araw, may dumating na sugatang lalaki sa kagubatan. Hindi alam ng mga taga-baryo na hindi iyon tao. Kundi nilalang na nanghihina at sugatan. Anong klaseng nilalang? Aswang. Pero hindi basta aswang. Isa siyang tagapagmana ng hating gabi. Ang pinakaunang lahi ng mga nilalang na kayang hatiin ang sarili. Lumilipad at sumisipsip ng dugo. Natigilan ako. Ang sugatang aswang ay humingi ng tulong kay Catalina. Pag ginamot raw ito, ibibigay ang regalo ng lakas. Pero ang totoo, sumpa iyon. Tinulungan ni Catalina ang aswang. Gumaling ito at kinagat siya. Doon nagsimula ang lahat. Pero patay na si Catalina, di ba? Hindi agad sumagot si Tia Gloria. Sa halip, tumingin siya sa bintana. Sa mga nilalang na katulad niya, iho, hindi sapat ang isang libing. Sa sumunod na mga araw, may pangalawang nawawala. Sa may ilog naman, natagpuan ang katawan, nakataob, wala nang laman ang dibdib, parang binuksan at tinanggal ang loob. May tatlong bakas ng paa sa putikan. Malalaki, parang tao pero mahaba ang daliri. At may isang bakas na nakabukod, parang kamay na may mahahabang kuko. Dala ng pagkabalisa, nagsimulang magbantay ang mga kalalakihan sa baryo tuwing gabi. Nagpupuyat, nagpakain ng mga aso bilang bantay, nagtabi ng mga itak, sibat at bawang. Pero kahit ganon, bawat umaga ay may nawawala pa rin. Isang gabi, habang pauwi ako mula sa tabing ilog, may narinig akong kaluskos sa itaas ng puno. Dahan-dahan akong tumingin. May nilalang na nakakapit sa sanga.
Hindi to ibon, hindi din paniki. Isang hubad na babae, payat, ngunit mahaba ang dila. Parang pulang tali na lumalabas mula sa kanyang bibig. At nakayuko pababa. Wala itong mata. Ang mukha ay parang balat na tinanggalan ng buto. At ang mga paa ay nakaipit sa sanga. Nakabaliktad ang katawan. Tumitig ito sa akin kahit wala itong mata. Dama ko ang titig nito na parang tumatagos. Pinigilan ko ang aking sigaw at dahan-dahang umatras. At sa pagitan ng mga pagaspas ng dahon, narinig ko ang isang tinig. Fredo! Tumakbo ako. Hindi lumingon, hindi huminto, hanggang makabalik sa bahay. Kinabukasan, sunod-sunod ang kwento ng mga residente. May nakita akong anino sa bubong namin kagabi. May narinig kaming parang may kumakaladkad. May lumilipad na bagay sa palayan. Ngunit ang pinakakabahala, may mga matatandang nagsasabing ang nilalang ay may kakayahang mag-anyong tao tuwing umaga. At ang itsura nito ay maaaring maging sino man. Pwedeng kapitbahay, pwedeng kaibigan, pwedeng kamag-anak. At kapag gabi, ibinabalik nito ang anyo ng isang halimaw. Lumalalim ang gabi, hindi ako makatulog. Kaya nagpasya akong sundan ang lumang daan papuntang sementeryo. Ang lugar na dati ay iniiwasan ng buong baryo. Dahil dito raw unang nakita si Catalina bago ito tuluyang naglaho. Habang naglalakad, may narinig akong mababang huni mula sa kawalan. Pagdating sa sementeryo, nakita ko ang isang lumang lapida na nakapangalan kay Catalina R. Martinez. Namatay noong nineteen seventy-three. Basag, giniba, parang may kumalmot. Ngunit wala ang katawan. May malaking butas sa ilalim, parang may humukay mula sa loob. Nung tumayo ako, may malamig na hiningang dumampi sa batok ko. Bakit ka nagbalik, apo? Nanindig ang buhok ko. Dahan-dahan akong tumalikod. Si Tia Gloria. Tia, anong ginagawa niyo dito? Hinahanap kita. Narito ang pinakawalan mo at ang dapat mong tapusin. Pinakawalan? Ako? Lumapit si Tia Gloria. Mabagal, mabigat ang mga hakbang. Ngunit ang mukha niya, nag-iiba. Ang balat tila kumikintab, ang mata niya unti-unting nanilisik. Nanlaki ang mata ko. Tia?
Hindi ako ang kalaban mo, iho. Pero darating na siya at kapag nahanap ka niya, hindi ka lang niya kakainin. Nanginginig ang boses niya. Aangkinin ka niya. Sa gabing iyon, biglang sumabog ang kaguluhan sa baryo. Narinig ko ang sabay-sabay na ingay ng mga aso at ang sigaw ng mga tao. May anino sa bubong. Takbo! Pagtingala ko mula sa gitna ng baryo, nakita ko ang isang nilalang sa bubong ng isang bahay. Nakayuko, nakabaluktot at ang pakpak ay parang balat na tinahi. Ang mga mata niya ay mapupula, parang apoy. Tumalon siya pababa, bumagsak sa lupa, ngunit hindi man lang umuga. Nagsipagtakbuhan ang mga tao at doon ko nakita ng malinaw ang mukha niya. Hindi yun basta aswang. Mukha iyon ng isang babaeng dating tao, pero binago ng gutom at sumpa. Si Catalina. Dahan-dahang bumuka ang bibig niya at narinig ko ang boses na parang galing sa ilalim ng lupa. Fredo, apo ko. Hindi ko alam kung paano ako nakatakbo. Basta nalaman ko na lang na nasa loob na ako ng bahay. Hingal na hingal at nanginginig. Nasa harap ko si Tia Gloria. Hawak ng isang lumang kahon na kahoy, marumi at may kakaibang ukit. Ito ang hindi ko dapat binuksan, mahinang sabi niya. Binuksan niya ang kahon. Sa loob ay may manilaw-nilaw na papel. Mga sulat ni Catalina. Binasa ni Tia Gloria. Nanginginig ang boses. Sinubukan kong gamutin ang nilalang, pero ako ang kinain niya. Ang dugo ko ang nagpasigla sa kanya, at ang dugo ko rin ang magiging susi para sa pagbabalik niya. Kapag may apo akong magsuot muli ng apelyido, tumigil siya. Fredo, ikaw ang huling Martinez na bumalik dito. Nang maramdaman niyang nandito ka, bumalik din siya. Hindi ko maintindihan. Ang dugo mong Martinez ang gumising sa kanya. Ikaw ang gusto niya. Ikaw ang gusto niyang gawing susunod. Susunod na, ano? Hindi ako sinagot ni Tia. Lumapit siya at hinawakan ang mukha ko. Hindi ko hahayaang makuha ka niya, iho. Kahit ikamatay ko. Sumunod na gabi, muling dumagundong ang buong baryo. Ramdam ko ang panginginig ng lupa sa bawat hakbang ng mga tao. May apoy na kumakalat sa palayan at amoy ng usok na sumisingaw sa hangin. Halo ang takot at kaguluhan. Naririnig ko ang sigaw ng ilang hayop na parang pinunit ang katahimikan ng gabi.
Tumakbo ang mga tao sa paligid, nagtatakbuhan, hawak ang itak, bawang at langis. Mula sa itaas, may bumagsak na nilalang. Parang tao pero hindi rin. Ang balat nito ay pinagtagpi-tagping balat at abo. Ang mga pakpak nito, malabo, parang hinabi mula sa dilim at apoy. Ang mga mata nito ay mapula, parang apoy. Tumalon ito pababa at bumagsak sa lupa. Unti-unting tumingin sa akin. Ramdam ko ang gutom, ang matinding pangangailangan nitong nilalang. Apo ko, isang boses na matagal nang hindi naririnig. Parang lumang kahoy na nababasag at napuputol. Nanginginig sa hangin. Tumalon si Tia Gloria mula sa kaliwa, hawak ang sako ng asin. Isang lumang taktika laban sa mga aswang. Ngunit bago na mailapit ang sako sa nilalang, isang malakas na kamay ang humawak sa dibdib niya. Napasigaw ako. Tia! Tumama si Tia sa lupa. Tumulo ang dugo mula sa ulo niya. Hindi siya gumagalaw. Mabagal ang kilos nito. Malamig ang aura, ngunit malinaw ang gutom sa mga mata. Halika, apo. Tapusin natin ang naiwan nating gutom. Tumayo ako at huminga ng malalim. Hindi ako tatakbo. Haharapin ko siya. Kung ako ang gusto mo, ako ang harapin mo. Ang sigaw ko sa kanya, ramdam ang panginginig ng galit at takot sa boses ko. Inatake ako ng aswang. Umilag ako. Kinuha ko ang lampara sa mesa at sinampal ko sa mukha nito. Sumabog ang apoy at narinig ko ang halakhak ng nilalang na may halong sigaw. Ang mga tao sa paligid ay tumulong, naghagis ng sibat, itak at apoy. Ngunit bawat tama nila ay parang dumaraan lang sa hangin. Parang usok lang ang katawan nito. Naalala ko ang sulat sa lumang kahon ni Tia Gloria. Ang dugo ko ang susi. Duguan ang braso ko dahil sa pag-atake ng nilalang. Pinataas ko ang braso ko at hinayaang bumuhos ang dugo. Tumigil ang nilalang, nanginginig, nanggagalaiti sa galit. Umabot ang dila nito sa dugo ko. At sa sandaling iyon, kinuha ko ang pinakamatalim na itak. Nang lumapit ito para sumipsip, sinaksak ko siya sa dibdib.
Sumigaw ang aswang. Ang buong katawan nito ay nagliyab at unting-unting nagbago. Naging babae. Nagbalik sa anyo ng tao. Ang mukha ng matandang babae, malungkot, humihingi ng kapatawaran. Patawad, apo. At ang kanyang katawan ay sumabog at naging abo. Matagal bago humupa ang apoy sa palayan at paligid ng baryo. Ramdam ko pa rin ang init sa balat ko at ang amoy ng abo ay pumapasok sa ilong ko. Tumigil ang mga sigaw ng tao. Lumuhod ako sa tabi ni Tia Gloria. Hindi na siya gumagalaw. Hinawakan ko ang kamay niya. Ramdam ko ang lamig ng katawan niya. At sa unang pagkakataon, umiyak ako ng buong lakas. Ang lahat ng sakit, takot at lungkot na naipon sa loob ko, lahat ay lumabas sa iisang pag-iyak. Huminga ako ng malalim. Pinisil ang mga kamay ni Tia Gloria at ramdam ko ang katahimikan na matagal ko nang hinahanap. Kinabukasan, tahimik na ang baryo. Maraming nasawi, maraming sugatan, pero wala nang aswang na umaatake sa gabi. Ang sementeryo, sarado na ang butas. Parang walang lumabas, parang walang nangyari. Makaraan ang isang linggo, nagpasya akong lisanin ang baryo. Dala ko ang mga alaala, ang sakit, at ang pangakong hindi na ako babalik. Ngunit bago ako tuluyang umalis, may napansin akong kakaiba sa loob ng lumang bahay. Habang nag-aayos ako sa salamin, may nakita akong anino sa likod ko. Isang babaeng payat, mahaba ang buhok, nakayuko. Nang lumingon ako, wala naman. Ngunit sa salamin, nakangiti ang anino. Ramdam ko ang kilabot sa katawan ko at narinig ko ang pamilyar na nakakatindig balahibong bulong. Huwag kang aalis, apo.